Ang tamang paraan ng pakikipagkaibigan. Ngumingiti ako sa mga tao. Mabuti. Inaaya kong maglaro ang batang walang kasama o kaibigan. Mabuti. Inaaway at sinusungitan ko ang bagong kaklase. Masama. Sabihin sa kalaro na huwag isali sa laro ang bagong kapitbahay. Masama. Nakikisalamuha ako sa ibang bata. Mabuti. Binabati ko ang mga taong kakilala ko. Mabuti. Hindi ko niyayaya ang ibang bata na sumali sa aking pangkat. Masama. Hindi ako nagpapahiram ng gamit sa iba. Masama. Ibinabahagi ko sa aking kamag-aral ang aking mga gamit. Mabuti. Agi ang aklat sa kaklase na nakalimot dalhin ang kanyang aklat. Mabuti.